1965, 12 tao ang matapang na sinimulan ng isang sikretong misyon patungo sa malawak at hindi natin lubos ang naintindihan na kosmos. At ang kanilang destinasyon, ang planetang Serpo, isang misteryoso at malayong mundo nag-oorbit sa star na Zeta Reticuli. Sa ilang dekada, nababalot ng lihim ang kanilang kamanghamanghang paglalakbay, nakatago sa mata ng publiko, nakakubli sa ilang classified documents at pagtanggi ng gobyerno. Buti na lamang at ang commander ng misyon nagsulat ng 3,000 pahina ng report ng lahat ng naranasan ng grupo sa unang alien contact, ang napakahabang paglalakbay patungo sa planeta at lahat ng nangyari sa alien planet na ito. Ito ang istorya ng isang sikretong misyon patungo sa isang alien planet, kilala bilang Project Serpo. Fort Leavenworth sa Kansas, lugar kung saan ginawa ang briefing ng misyon. Sa isang briefing room, tinipon ng 12 tao. Base sa uniforme, dalawa ang Army, dalawa ang Navy, at pito ang Air Force. At kasama ang mission commander na si Colonel McKeever. Isang colonel din na nag-brief sa grupo. Sinabihan sila na ang makikita nila ay classified beyond top secret. At doon nga ay pinakitaan sila ng black and white na video. Sa film, makikita ang tila isang disyerto sa gabi. Tapos lumabas ang pamagat. Roswell, New Mexico, 1947. First Contact. Alam ng lahat ang tungkol sa Roswell Incident at ang sinasabi na crash na UFO. Ngunit alam din ng lahat na isang weather balloon lamang ito ayon sa paliwanag ng Air Force. Sinasabi sa video na ang Roswell Incident totoong nangyari, pero ang pag-crash ng UFO nangyari sa Corona, New Mexico. At 2 taon ang lumipas noong 1949, isang UFO muli ang nag-crash. Hindi na ito alam ng grupo, hindi din alam ni Colonel McKeever. Pinapanood nila ang Roswell recovery footage. Sa video, nakita ni McKeever ang isang alien. Parehas ang mga itsura ng mga alien sa pelikula. Maliit, maputlang balat, malaki ang ulo, malaki at itim ang mga mata, maliit na ilong at bibig. At ang tawag ng military sa creature ay Extraterrestrial Biological Entity 1 o EVO 1. Si Evo 1 ang kaisa-isang survivor ng crash. Ang limang iba pang alien, namatay. May pinakita rin sa kanilang footage ng pag-crash ng UFO noong 1949, halos kaparehas na craft, saucer shape at kulay silver. Anim na alien bodies naman ang na-recover dito. Walang survivor. Si Evo 1 dinala sa isang Air Force facility sa Los Alamos. Doon siya nanatili hanggang sa kanyang pagpanaw noong 1952.
Sa loob ng 5 taon mula 1947 hanggang 1952, maraming natutunan ng Air Force mula kay Evo 1. Sa una'y mahirap ang komunikasyon dahil hindi sila nagsasalita, iba't ibang tono lamang ang kanyang ginagawa. Ngunit sa gamit ng hand gesture at paulit-ulit na demonstration, nagkaroon sila ng komunikasyon. Ayon kay Evo 1, nasa 2,000 taon na silang bumibisita sa planet Earth. Tinawag ng militar na Ebens ang kanilang lahi. Ngunit kung may anumang bagay ang nakaapekto sa kanilang craft ng huli nilang pagbisita, kaya ito nag-crash. Sa kanyang hinala ay dahil ito sa ating mga radar at wala sila ng teknolohiyang yan. May ilang mga bagay ang na-recover sa kanilang craft. Isa dito ang kanilang communication device. Handa si Evo 1 na ibahagi ang teknolohiyang ito. Yan ay kung hahayaan daw siyang ayusin ito para makausap niya ang mga kauri niya sa kanyang planeta. Pumayag naman ang militar at nang maayos na ito'y agad siyang nagpadala ng ilang mensahe sa planetang Serpo. Ngunit hindi sila nakatanggap ng anumang sagot. Ang planetang Serpo ay nasa Zeta Reticuli System, nasa 40 light years mula sa atin. Ang mga Ebens gumagamit ng wormhole technology para sa paglalakbay at makapagpadala ng mga mensahe. 1952 nang namatay si Evo 1. Ang militar hindi kayang i-reverse engineer ang ilang na-recover na alien technology. Ngunit patuloy sila nagpapadala ng mensahe sa Serpo gamit ang communication device ni Evo 1. Di nagtagal, nakatanggap sila ng reply at nagkaroon ng komunikasyon sa pagitan ng militar at ng mga Ebens. Natuto ng kaunting English ang mga Ebens, naging mas madali ang komunikasyon. Gusto ng mga Ebens na makuha ang mga katawan ng mga namatay nilang kauri. Payag naman ang militar, ngunit humingi sila ng kapalit. Yan ay ang teknolohiya. Para sa mga Ebens, mapanganib ang kanilang teknolohiya para sa mga tao at ang naging kasunduan ay ibabalik ang mga katawan, pupunta ang ilang mga Ebens sa Earth, tutulungan ng US Army at 12 tao ang dadalhin nila sa planetang Serpo at mananatili doon ng 10 taon. At ito na nga ang naging kilalang Project Serpo. Ngunit ang tunay na pangalan ng programang ito ay Project Crystal Night. Yan ang humantong sa debriefing ng 12 personnel sa Fort Leavenworth. 1964 nang bumalik ang mga Ebens sa Earth. Naglanding sila sa Holloman Air Force Base sa New Mexico. May footage pa nga ng sinasabing paglanding. July 1965, nakita ang team at ang mga Ebens kasama ang craft sa Area 51. Pinayagan ng team na dalhin ang kanilang mga kailangan, 40 tons ng gear, 10 motor, 3 jeep.
Lahat madaling nailagay sa craft gamit ang anti-gravity technology. 10 buwan ang aabutin ng kanilang paglalakbay. Ayon kay McKeever, may gravity sa loob ng craft kahit nasa space na sila. At nang simulang gamitin ang wormhole technology, lumabo ang kanyang paningin at bigla siyang nawalan ng malay. Mahirap para sa mga tao ang 10 buwang paglalakbay sa space. Kadalasan nahihilo at nagkakasakit. Sa isang punto, nawawala ang isang miyembro ng team na si 308. Hindi kasi gumagamit ang pangalan ng team, numero lamang ang gamit nila. Sinabi ng mga Ebens na namatay si 308. Sinabi ng isang Eben na naka-quarantine daw ang katawan ni 308 hanggang sa malaman nila kung anong nangyari sa kanya. Pinayagan ng mga Ebens si 700 at 754 na i-examine ang katawan ni 308. Doon nalaman na namatay siya dahil sa embolism. Gayunpaman, gusto ng mga Ebens na naka-quarantine pa din ito. Payag naman si McKeever sa pangakong ililibing ng maayos si 308 pagdating ng Serpo. Pagdating ng Serpo, bago lumabas ng craft, binigyan sila ng sunglasses. Pareha sa mga eye gear na ginagamit sa nuclear bomb test. Una nilang napansin ang tindi ng init, 41 degrees Celsius. Tila walang buhay ang kapaligiran, may burol sa di kalayuan, walang mga halaman. Buhangin lamang, mga bato, asul na kalangitan, parang disyerto din sa New Mexico. Ang pagkakaiba lamang, dalawa ang araw. Sinasabi sa report ni McKeever, libo-libo ang litrato at may ilang videos. Kaso hindi ito nailabas sa publiko, maliban sa iisang litratong nag-leak. Binary star system ang Zeta Reticuli at dahil sa dalawa ang araw, hindi dumidilim sa planetang Serpo. May pangunahing araw kung saan nag-orbit ang mga planeta at ang isang araw ay mas malayo. Isang babaeng Eben ang nagsilbing translator at guide ng team. Dinala sila sa isang village kung saan sila maglalagi. At para sa isang alien civilization na may advanced technology, tila primitive ang klase ng kanilang pamumuhay. Hindi madali sa team ang pag-adjust. 40 hours kasi ang isang araw at hindi 24. Parati ding maliwanag dahil sa dalawang araw. Sa puntong ito, hinahanap na ni McKeever ang katawan ni 308 para mailibing ito ng maayos. Dinala siya sa isang building na tila isang medical facility. Sinalubong sila ng ilang Eben sa facility at sinabing ginagamit daw nila ang katawan ni 308. Kino-clone daw nila ito, gagamitin para makagawa ng mga hybrids. Hindi ito nagustuhan ni McKeever, ngunit para sa mga Ebens, isang karangalan na ibigay ang kanilang katawan sa siyensya para sa eksperimento.
Wala na magawa si McKeever sa sitwasyon. Bagamat mapayapa ang mga Ebens, meron din silang militar. Gayunpaman, sa tulong ng kanilang guide na kumbinsi ang mga Ebens na hindi na pag-eksperimentuhan si 308. Ngunit ang kanyang dugo, organ tissues, nagamit na para gumawa ng ibang creatures. Dinala si McKeever sa isang laboratory para ipakita si 308. Sa laboratory, iba't ibang klase ng mga creatures ang kanyang nakita, nakalagay sa mga glass containers. At nang pinakita si 308 sa kanya, ito ang kanyang nasabi.
I was shocked. This being with our teammates' blood and cells looked like a large Eben, but the hands and legs were similar to humans.
Ang 10-year mission naging 13 years mission. Maraming natutunan sa kultura ng mga Ebens sila McKeever. Tumagal lamang ng 2 years ang pagkain dala nila McKeever, kaya't sinubukan nilang kumain ng mga pagkain ng mga Ebens. Lasang chalk daw o papel. Vegetarians kasi ang mga Ebens, ngunit hinayaan nila ang team na pumatay ng hayop para sa pagkain. Napansin ng team na mataas ang natatanggap nilang radiation at ang init, hindi na nila matiis hanggang sa pinayagan silang magpunta sa northern part ng planeta kung saan mas komportable ang temperatura at merong mga halaman. Hindi maganda para sa mga Ebens ang environment doon, ngunit sakto para sa mga tao. Pagkatapos ng 13 years natapos ang misyon, 8 sa 12 miyembro ng team ang nakabalik. Si 308 namatay, isang piloto din ang namatay sa isang aksidente at ang dalawa nagdesisyong manatili sa Serpo. Pagbalik sa Earth, na-quarantine sila at dinibrief ng isang taon. Binigyan ng mga bagong identities, binayaran ng malaking halaga. 6 na miyembro ang nag-retire, dalawa naman ang bumalik sa serbisyo. Karamihan sa kanila nagkaroon ng sakit dahil sa mataas na radiation. Maaga silang namatay. Si Colonel McKeever ang pinakamatagal na nag-survive. Nag-retire sa Florida, namatay noong 2002. Pero sa kanyang pagpanaw, nag-iwan siya ng isang napakaimportanteng bagay, ang 3,000 pahinang report ng kanilang karanasan sa planet Serpo. Kilala sa UFO community ang istorya ng Project Serpo. Pero totoo ba ito? November 2005 nang unang pinag-usapan ng Project Serpo. Sa isang UFO mailing list ni Victor Martinez, nag-email ang isang user na ang username ay Anonymous. Sinabi ni Anonymous na isa siyang retired US government employee at involved daw siya sa isang espesyal na programa. At sa loob ng 9 na buwan, dinitalye niya ang istorya ng Project Serpo, ang istoryang narinig mo kanina. Iba-iba ang naging reaksyon sa isiniwalat ni Anonymous. Pinagdebatihan sa UFO community kung totoo ba ang sinasabi ni Anonymous o hindi. At kung hindi, sino siya at bakit siya naglalabas ng ganitong impormasyon?
Ngunit dahil sa may mga tech people sa mailing list, sinubukan nilang i-trace ang email. Doon nila natunton na lima sa mga email sa listahan kasama si Anonymous ay walang iba kundi si Richard Doty. Nabanggit na natin sa ilang video dito sa channel si Richard Doty. Si Doty ay isang Air Force Intelligence Agent, bihasa sa pagkalat ng UFO disinformation. Siya ang dahilan ng pagkabaliw ni Paul Bennewitz, gumagamit ng mga respetadong UFO researchers gaya ni Bill Moore para magkalat ng disinformation sa buong UFO community. Limang iba't ibang accounts kasama ang kay Doty ang nag-i-email mula sa iisang lokasyon sa New Mexico gamit ang iisang internet provider. Aminado naman si Doty na parte siya ng disinformation campaign laban sa UFO community, ngunit sinabi rin niyang halos lahat ng ipinakalat niya ay totoo. Roswell abductions, underground bases, pati kaya ang Project Serpo? Ayon sa kanya, lahat totoong nangyari. Sa huli, ang na-expose ng istorya ng Project Serpo ay ang tinatawag na Team of Five. Si Christopher Green, Harold Puthoff, Richard Doty, Victor Martinez at Bill Ryan. Ilan sa kanila nagtatrabaho para sa CIA at Military Intelligence. Lahat sila may kanya-kanyang kontribusyon sa alamat ng Serpo. Pero sila ba ang gumawa nito? Kahit na ang Team of Five ang nagpakalat at nagdagdag ng mga detalye sa alamat ng Project Serpo, ang istorya ng isang exchange program sa pagitan ng Earth at isang alien civilization nag-i-exist na noong pang 1950s at 1960s. Sa kainitan ng istorya ng Serpo noong 2006, isang nagngangalang Chapman ang nagsalita sa mga UFO forums. Dati raw siyang British Ministry of Defense. Sinabi niyang nakita raw niya ang mga being mula sa Serpo, pero ang mga pangyayari sa istorya ng Serpo ay hindi raw totoo. Ang orihinal na istorya ng Serpo ay ginawa daw ni Alice Bradley Sheldon, isang science fiction writer. James Tiptree Jr. ang kanyang pseudonym. Maraming naisulat na libro na isama sa Science Fiction Hall of Fame at nagkataong nagtatrabaho din siya sa CIA. Noong World War II, nagtatrabaho siya sa Military Intelligence, may rango major. At nang matapos ang giyera, nagtrabaho siya sa CIA. Noong 1960s, napaniwala ng Soviet Union ng US na may mga nakatago silang nuclear weapons sa Amerika at kaya daw nila itong i-detonate gamit ang mga Soviet agents na nasa Amerika. Siyempre hindi totoo yan, pero bilang ganti, binuo ng US ang istorya ng Project Serpo sa tulong ni Sheldon. Gusto nilang paniwalain ng Soviets na nakakuha ng advanced technology ang US at may kaibigan silang mga aliens. Sa una gumana ang istorya, ikinabahala ito ng KGB, pero habang tumatagal gumulo ang istorya at tila parang isang science fiction novel na. Nagduda ang KGB.
Naglabas naman ng litrato ang CIA, ngunit hindi na ito pinaniwalaan pa ng mga Soviets. Lumipas ang ilang dekada, nakalimutan na ang istorya. Lumabas muli dahil sa disinformation campaign sa UFO community ni Richard Doty. Ang pakay niya, punuin ng iba't ibang hindi kapanipaniwalang alien at UFO story ang UFO community. Bilang resulta, ang mga UFO believers hindi na alam kung ano ang totoo at hindi. Umabot pa sa punto nag-aaway-away na ang mga UFO researcher. Dahil dyan, tagumpay ang campaign ni Doty. Mula sa UFO counterintelligence agent, naging UFO believer si Doty. Naging speaker pa nga sa mga UFO convention. Sinasabi niyang wala siyang kinalaman sa istorya ng Project Serpo, pero bakit siya gumawa ng ilang pekeng accounts para ipakalat ang istoryang ito? Nang unang inilabas ni Anonymous aka Richard Doty ang istorya ng Project Serpo, simple lamang ito. Ngunit nang tumagal, marami na nadagdag sa istorya. Ang resulta, hindi na alam ng mga UFO researchers kung ano ang totoo at hindi. Parehas ang epekto sa ginawang disinformation ni Doty noong 1980s. Walang matibay na ebidensya magpapatunay na nangyari ang Project Serpo, pero wala ring ebidensyang magdedebunk nito. Hindi natin alam kung gawa-gawa nga lamang ito ng CIA, theories at istorya lamang ang meron tayo. Ang Zeta Reticuli totoo, pero white binary system ito. Ang dalawang star magkalayo ng light years sa isa't isa. Kaya't imposible ang litratong ito. Tila imposible ring kumain ng pagkain sa Serpo ang grupo ni McKeever. Ibang-iba ang chemical composition ng isang alien planet. Anumang isubo mo sa ibang planeta, malamang toxic para sa'yo. Ang paggamit ng wormhole sa space travel, kahina-hinala din. Sa ngayon kasi theoretical lamang ang wormhole, hindi kagaya ng black hole. Wala pa tayong naobserbahang wormhole sa universe. Sa kabila ng lahat ng yan, maraming naniniwala sa Project Serpo. May ilang whistleblowers din na nagsasabing totoo ito, gaya ni Bob Lazar. Nagsisinungaling lang ba sila at sinasakyan ang istorya? O baka naman meron talagang isang alien race na matagal lang dumadalaw sa atin? Kung totoo man ang mga pangyayaring ito, hindi maiwasang tanungin, nasa na kaya sila ngayon? Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.